So ano, I
Buenos dias, damas y caballeros. Again, swerte kayo dahil nandito kayo sa Vlogcaster Channel at uh, meron naman uh, tayong exclusive uh, issue na ibabalita sa inyo, at itong issue hindi nakita ng uh, ng uh, Tri-Media, ng old media, pati ng mga ibang vloggers. Kasi only only a trained trained propagandist, only a trained uh, trained public relations executive, only a crisis manager can spot this issue. Sayang lang nga, naging busy tayo sa issue ng impeachment at uh, kay Risa Hontiveros, sa atake kay Risa, hindi natin ito na vlog earlier, earlier. Pero still, it's not too late to blog about this. And I am talking about the historic meeting of the North Atlantic Treaty Organization, one of the most powerful huh, uh, organi- uh, world international organizations in the in the in the planet Earth. <laughs> Napaka-powerful nito, as powerful as uh, the Southeast Asian nation ito, kasi meron sila rin army. Nakakapagdala rin sila ng army kung uh, kung kailangan, ha? At nag, uh, tinutulungan nila yung mga miyembro nila, tulad yung pagtulan, pagtulong nila sa Ukraine laban sa Russia na hindi naman member ng NATO. At meron rin sila mga honorary member kahit hindi may, hindi talaga full member ng NATO like America. So very every time nagmi-meet yung North Atlantic Treaty Organization, this is really a big opportunity. Uh, kung ikaw ay isang leader, gusto mo i-push isang issue, gusto mo mag, ma, ma, mapansin siya ng buong mundo, diyan mo ibabato sa meeting or before the meeting of the of the North Atlantic Treaty Organization na nagka, nagkataon ay nag-meet pa naman of all countries dyan pa sa The Hague. Last, uh, kwan, the last uh, few days, nag-meet sila dyan sa The Hague. Kaya pati this week, this week, kaya pati mga vloggers ng uh, pati mga vloggers ng uh, ni Duterte ay na-cover nito kasi inaantay nila, inaantay nila na isa lang man sa mga leader, ha? Uh, uh, isa lang man sa mga leaders dito, twenty-eight leaders ang uh, ang umattend. Isa lang man dito ang magsalita ukol kay Duterte at sabihin, ah, kinokondena namin yung uh, we condemned in the strongest term the, the reported kidnapping of our friend, uh, former President Rodrigo Roa Duterte by the International Criminal Court and assisted by the Marcos government. We demand that, that President Duterte must be set free. The world needs to know that a world leader is unfairly and unjustly being tried and being imprisoned at the International Criminal Court. <laughs> Isang leader lang sa twenty-eight magsalita ng ganyan, okay na ang buto-buto. Success na! Success na mga D D S. Success. Kaya kahit uh, hindi yan related kay Duterte, ang dami sa kanila, ang dami mga D D S vloggers. Kumover, okay, parating na si President Donald Trump. Ha? Parating na si U K Prime Minister Keir Starmer. Parating na si Canadian, o dumating na ha, si Canadian Prime Minister Mark Carney. Ha, dumating na si President, si French President Emmanuel Macron, o dumating na si German Chancellor Friedrich Merz. Ha? Dumating na si Italian Prime Minister Giorgia Meloni, si Spanish Prime Minister Pedro Sanchez, si Netherlands Prime Minister Dick Schoof, si Turkish Prime Minister Recep Tayyip Erdogan, si Hungarian Prime Minister Viktor Orban, et cetera, et cetera. And also, especially, ay the star of the moment, si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. At uh, uh, pati ito, importante rin ito, European President Ursula von der, ah, European Commission President Ursula von der Leyen, or the United Council President Antonio Costa. <laughs> <laughs> So ang dami, twenty-eight na bansa ito kasama na Albania, Belgium, Bulgaria, Croatia, Czech Republic, Denmark, Estonia, Finland, Greece, Iceland, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Montenegro, North Macedonia, Norway, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, and Sweden. Uy, by the way, dito para sa mga bansa na binanggit ko, hindi ko na napuntahan. Albania, Croatia, ayan pala pupunta ako susunod. Ah, ah, Latvia, Estonia, napunta na natin yan. Montenegro, hindi pa rin ako nakapunta. North Macedonia, hindi pa rin. In the future. Slovakia, Slovenia, yan, hindi ko pa rin napuntahan. So, next time, next time. Yan ang target natin, yung mga bansa na yan. Pero halos lahat naman, napunta na natin, kahit Ukraine. Dumaan na tayo dyan sa Ukraine on the way to Russia. So, yan. Eh, big opportunity ito. Kung ikaw ay P R, kung akong P R ni Sara, yun nga. I-advise ko si Sara, Madam, magsalita kayo sa mga foreign forums. O yun, yun nga ang ginawa niya. Nagsalita siya sa, sa Qatar, nag-press con sa Qatar, nag-press con sa Malaysia, nag-press con sa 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 uh, sa Australia, nag-press con sa sa uh, naudlot lang yung uh, kwan sana niya, rally sa sa South Korea, ah, naudlot kasi baka ni kwan siya, hindi hindi inapprove ng South Korean government. Ah, kahit siguro diyan sa Australia hindi na siya makakapag-rally diyan ulit kasi ni-reject na nga yun uh, yung uh, pakiusap nila para bigyan ng uh, bigyan, kupkupin si Duterte. So at uh, pati na yung Bel- Belgium. So yun sana ang ang big opportunity to get international pressure to support Duterte. In fact, uh, yung mga walang alam na mga, well, uh, tulad ng sinabi ni Claire Castro, kulang talaga ang pag- pag-iisip. So yun naman mga support, D D S supporter, nung napanood nila yung mga D D S vloggers na na kino-cover yung yung uh, uh, NATO meeting, ha, North, uh, North Atlantic Treaty Organization meeting sa The Hague. Yun, panay comment naman nila, uy, andyan na mga leaders, sana pansinin nila si Duterte, sana bisitahin nila si Duterte, kasi naman yan si Duterte ay the, ay the best president in the whole galaxy. Talo sila lahat, taob sila dyan sa, sa talino, sa kasikatan, sa kagwapuhan, sa pati si Manoy, pinaka-greatest Manoy in the planet Earth, ang kay Duterte. Yan. So sabi nila, sana mapansin.
Wala. <laughs> Bo- bokya. <laughs> Natapos na lang, natapos yan na lang yung North Atlantic Treaty Organization meeting at yung atensyon napunta dito sa sa bilateral meeting ni Donald Trump at saka ni uh, President Zelensky at yung kwan daw, yung attempt daw, yeah, yung attempt daw para i-assassinate si si Zelensky nung uh, dumaan siya sa Poland. <laughs> Yun, yun na naging balita at saka yun umalis ng maaga sa NATO meeting si Donald Trump dahil kailangan niya ayusin yung, uh, yung hindi pa natapos nung time na yun, yung uh, pa ceasefire na inaayos nila between Iran and Israel. So in short, twenty-eight world leaders met at The Hague, uh, but no one, no one said anything about Duterte. No one visited Duterte. Nothing. As if Duterte doesn't ex- exist. Eh, nakita natin si Sara, lahat na lang, kulang na lang mag, uh, magsayaw-sayaw dyan sa kwan, sa, na, sa Australia, sa Malaysia, at nagpa-interview pa siya. Nagpa-interview pa siya sa Russian na, uh, kasi siguro akala niya, kasi nasa issue si Putin, so nagpa-interview pa siya sa Russian anchor, news anchor, para sa tingin niya siguro na ma- mapupunta sa world attention ang mga hinanaing niya na sinabi pa niya kaya siya iniipit, pinipersecute ng mga Marcoses dahil number one, number one contender siya for president, politika lang lahat, hindi totoo guilty si Duterte, hindi hindi pumatay si Duterte kahit isang langgam, ganon. So, ah uh, uh, na na nakidnap daw si Duterte and the usual ek-ek nila, the usual narrative. Uh, Siyempre, uh, pina-float niya yun itong mga balita na ito before the start of the North Atlantic Treaty Organization meeting para in the hope na isa lang man sa NATO leaders ay makabasa nito, mapanood itong mga news na ito from Australia, from Malaysia, from Qatar, from uh, from uh, dyan mismo sa sa the Netherlands. Kahit sana yung president na the Netherlands nagkomento ukol dito, pero pero wala, nothing. Ah, ang ang North Atlantic Treaty Organization sa mga Duterte ay naging no action, talk only. NATO. No action, talk only. Pero in the case of Duterte, no action. Ah, totally.
Ah, ah, totally outside, outsider. <laughs> No action, totally outsider. NATO. <laughs> Ayan, ayan ang trato nila kay Duterte. You are nothing to us. You are nothing to us. Isipin nyo, na-meet na nila, na-meet na sila dyan sa The Hague. Of all countries in the world, dyan pa sila nag-meet sa The Hague. Ang kwa nila, ang, ang meeting place, a few miles away lang from the I C C Detention Center. So akala pa naman ng mga D D S na kumukover sa NATO meeting, akala nila meron lang man sa twenty-eight. Isa lang man, isa lang sa twenty-eight world leaders. Kahit yung world leader na lang ng, ng Finland, Slovakia, Slovenia, magsalita in favor of Duterte, wala. No one. Nobody cared. Duterte doesn't exist to the, to the twenty-eight world leaders na umattend ng NATO, North Atlantic Treaty Organization meeting dyan sa The Hague. Kaya pahiya na naman ng mga Du-, ang mga Duterte. Akala pa naman nila dahil dyan magmi-meeting, dyan nag-meeting this week yung NATO ay, uh, kahit pa kahit isang world leader lang man magsasalita and to take the cudgel for Duterte, to give attention, to ask the world na pansinin naman natin ang, uh, ang, uh, pag, uh, pagkikidnap kay Duterte. <laughs> Wala ni isa, nada, no one, no one talk about Duterte as if Duterte was never, uh, kidnapped or Duterte is not in the I C C jail. So yan, ha? So in spite of Sara Duterte, ginagawa na lang ang lahat para mapunta siya sa world news. Pero bokya pa rin, palpak pa rin. So dyan nakikita natin. Uh, kaya malabo rin yan mabigyan sila ng interim release. Sabi ni, sabi ni uh, Attorney uh, Kristina Conti na uh, I C C accredited lawyer, sabi niya baka next week daw <laughs> lalabas na yung kwan. So mukhang kwan na naman yan, nabigo na naman sila, bokya na naman sila. Ah, kasi ku-, ang kondisyon para makakuha sila ng interim release, kung meron bansa ay na pumayag na kupkupin. Pero ngayon, yung kausap nila na Australia at kausap, although binawi nila yan, ha? At kausap nila na Belgium, tinurn down na sila. Tingnan natin yung Malaysia, baka hindi inanunsyo pero bokya na rin sila. Qatar at uh, iba pa mga bansa. Ha? So baka pati the Netherlands, pati Germany, nakausap na rin nila. Pero wala pa rin. Kasi syempre, walang, walang bansa sa mundo na gusto mabahiran ng issue ng kamatayan, ng issue ng, uh, ng, ng uh, killing of thirty thousand people. Malaking issue ang human rights abroad. Dito lang kasi may pagkagunggong rin yung mga karamihan ng mga kababayan natin na yung hindi pa miyembro ng uh, or hindi pa subscriber ng uh, ng Vlogcaster Channel, kasi dito sa Vlogcaster Channel ninety-nine point nine nine percent matatalino, critical thinkers, ha? Sa comment nyo nga, mas matalino pa. Nababasa ko yung comment nyo, eh. Wala lang tayong time sagutin lahat. Pero mas uh, matalino pa kayo sa akin. Nakukuha ko pa yung mga ideas, ideas nyo dito sa mga comments. So, hindi ka tatagal ng isang minuto sa Vlogcaster Channel kung hindi ka critical thinker, politically matured at matalino. So, uh, sa atin, malabo na talaga mabigyan ng interim release. Pero ito mga Duterte supporters, yan, umaasa pa rin mabigyan ng <laughs> interim release. Umaasa pa rin. May, si Trump daw, bibisita daw ni Trump. Ha? Si Trump daw, naka-schedule daw bumisita kay Duterte. <laughs> Ha? <laughs> Ah, kaya asa pa kayo. Ni isang salita, ni isang salita. Ha? Kasi paano ba naman? Nung presidente siya, iniinsulto pa niya. Anong tawag niya sa E U? Anong tawag niya sa E U? Sabi niya ang E U ay iyot. Yung mga, ah, sabi niya, E U, iyot yan. Iyot. Ha? Ah, siyempre, yung mga Bisaya, alam naman nila, at Chabacano, ayon alam naman nila kung ano ang iyot. Ha? Sandali, tingnan natin kung may video ba yun na uh, nakalimutan ko ipa-research sa sa B A T team ko, ha? Ah, dali. Ah, baka meron meron video noon. Yung tinawag niya na video na, uh, E U na iyot. Ha? Ah, yun. Wala eh. Hindi natin talaga makita. Pero one time, tinaw, pi, bum, nagbiro siya na ang E U daw ay iyot. So, syempre, nainsulto lahat ng E U. Pagkatapos, yung uh, si Kwan rin, yung si Sister Fox ng, uh, ng Australia, dahil lang sumali sa mga rally laban sa kanya, na-kick out niya, pinadeport niya. So ba- bakit naman bibigyan siya ng, uh, kukupkupin siya ng Australia? Mabahiran pang imahe ng mga Australian leaders na na kwan sila, na nagsuporta sila sa human rights abuse. At uh, yung, yung Canada, sabi niya, maggegera siya sa Canada dahil nagpadala sa atin ng toxic waste. Pagkatapos Amerika, ininsulto niya si Obama, sa si President Obama, sa Si uh, sa Vatican naman, uh, uh, ininsulto rin niya yung Papa, ha? Nung bumisita dito, nakalimutan niya, hindi lang yan Pope ng mga Catholics, kundi uh, head of state rin yan ng smallest, uh, one of the smallest countries in the world na yung Vatican. So, puro lang siya, ang concentration niya China. In fact, nakikita natin sa mga meetings niya sa mga world leaders, parang walang kumakausap sa kanya. Kaya pag uma, after niya sinayang yung pera natin sa pag-attend ng mga world meeting, parati marinig na lang natin sa Malacanang, uh, sa P C O, i-anunsyo, naka, naka, naka-stomach ache daw si Duterte, na, na, nakatulog daw na mahaba si Duterte, hindi daw naka-attend ng state dinner, yung dinner ng mga world leaders. Kasi yun nga, either nahiya siya, nakukonscious siya, or siguro naramdam niya na walang pumapansin sa kanya sa ibang mga world leaders. So ngayon, ganun rin nga. La, lalo na ngayon, nakakulong na siya, wala rin nga talaga nakapansin sa kanya. Deadma lang sa kanya yung mga world leaders meeting a few kilometers away from the I C C dyan sa The Hague. <laughs> So yan, ha? Another sampal na naman ito. Iyak na naman ng mga Duterte dahil uh, uh, natapos na lang ang North Atlantic Treaty Organization. Wala lang man sa twenty-eight leaders, top leaders of the world ang uh, uh, nakaisip na bumisita o kaya gumawa ng konting pahayag pabor kay Duterte. O pansinin na naman si Duterte sabihin, ay, buhay pa pala si Duterte. Wala. So yan. Yan lang po, update natin dito kahit late kasi natapos na yung NATO meeting. Pero yung pa rin, ha, gusto na natin ipakita sa mga D D S, kaya i-like at i-share nyo itong vlog para mapunta ito sa, sa inbox ng mga D D S para makita nila yung sinasabi nila, the best leader in the world is actually the most, uh, the most ignored leader in the world, maybe even the most uh, hated dahil sa mga human rights abuses niya. At yun na lang, yun na lang sinasabi ko, yung mga D D S na mentally, mentally challenged, ang uh, uh, unstable, ang uh, sumasamba pa kay Duterte. Pero the world has forgotten about a former President Duterte. So yun, ha. Thank you very much, everyone, for joining the, joining me in this vlog. Uh, happy Sunday to all and see you in my next vlog.